Ayon po sa balita, namatay sa bumagsak na helicopter sa Nueva Ecija si Willie, ah, I mean, ang piloto pala <laughs> ni Mister Willie Revillame. Pagmamayari daw pala na si Mister Willie Revillame yung bumagsak na piloto. Malaking halaga yan. Anyway, may insurance naman yan. Ano? May insurance. Totoo ba yun? Yung minsan ay may mga nasusunog na kumpanya, pabrika halimbawa, sinadya daw dahil sa insurance, di ba? Hmm. Totoo ba yun? Yung mga ganon? So, bakit ang sabi kasi ng mga netizens? Dahil daw or posible daw na dahil din sa insurance? Ah, wag naman sana, ano ho, dahil siyempre yung pilo- piloto, ano ho, yung buhay ng piloto, mahalaga rin po yun. Hmm. Noong Sabado, February one, nang bumagsak ang helicopter sa Nueva Ecija nga at nasawi nga itong lady pilot na ito. At nakiramay siyempre itong si Digong. <laughs> Wala namang bago dyan. Sila-sila rin siyempre. Pero mas malala yung balita na kuno ay nakikisakay daw itong si Mister Bato de la Rosa. May mangilan-ngilan na hindi pa rin naniniwala na kuno nga ay isa sa mga huling pasahero itong si Bato. Hmm. Ano kaya masasabi ni Mister Willie Revillame dito? Dito sa balitang ito. So nakita niyo po? Nakita niyo na. Hmm. Ayan. Si Mister Bato nakigamit kung ano man ang kanilang usapan, nakigamit ng, ng chopper na ng si Mister Willie Revillame. Ano to? Bakit po? Kampanya na? Nauna na kayo? Nangangampanya na kayo? Kaya ganito na ang ginagawa niyo? Kasama na po ba ito sa campaign funds na idedeklara nyo? Sa mga nagastos nyo, kung ano man ang tawag doon sa declaration na yon? Kasama na po ba itong mga ganitong klaseng, klaseng gastos nyo? So ayan, nabuking tuloy. Napahamak lang syempre, nawala ang isang buhay at nakakalungkot yan, totoo. Pero kasi sa mga ganitong pangyayari, may gustong i-expose yung mga sitwasyong ganito. May gustong ibulgar ang mga ganitong pangyayari. At yan na nga, good luck.